Nagsimula ang movie nang habang nagbibigay ng exam si Teacher Lana ay naramdaman niyang tinititigan siya ng kanyang gwapong estudyante na si Benny, at makikitang halatang nag-iba ang pakiramdam ni Lana dahil sa kakaibang titig sa kanya ng binata. At habang nasa kotse ay tinitingnan niya ng may pagnanasa si Benny habang naglalakad ito sa labas, at pagkatapos ng klase ay nakita niyang binubuli ni Benny ang kaklase nitong babae, kaya't kinausap niya ito upang mapagsabihan, ngunit tinawanan lang siya ni Benny at malisyosong sinabing ano po ba talaga ang gusto niyo sa akin ma'am, at nang hawakan niya ang hita nito ay tila tumayo at nagalit ang sandata ng gwapong estudyante, at nahiya si Teacher Lana ngunit may pagnanasang nginitian lang siya nito, kaya't nang dahil dito ay umalis na lang si Teacher Lana, at dahil sa pagkahumaling at hindi maalis sa kanyang isip ang kaakit-akit na batang lalaki ay tiningnan na lang niya ang profile nito, at upang mawala ang init na nararamdaman sa binata ay nagjogging na lang siya sa kagubatan, at sa eskwelahan pagkauwian ay inamoy niya ang pawisan na jacket ni Benny, pagkatapos ay nagpunta siya sa banyo ngunit nadatnan niya doon ang makisig na binata. At bigla nitong hinawakan ang kanyang dalawang mapupulang mansanas, kaya tuluyan na siyang bumigay at napapikit ngunit pinigilan pa din niya ang kanyang sarili at sinabing kalimutan na natin ang nangyaring ito, at sa labas ay sinabi ni Benny sa kanya na magkita tayo pagkatapos ng klase, ngunit sinabi ni Lana nakalimutan mo na ako dahil mali ang ginagawa natin. Isang araw habang nagtitingin siya sa isang art gallery ay naramdaman niya na parang may nakatitig na naman sa kanya, at sa kanyang paglingon ay nakita niya ang mapang-akit na mga tingin ng gwapong binata, kaya't nagmadali siyang bumaba ng hagdan upang makaiwas dito, ngunit makikitang patuloy pa din siyang dinidikitan at inaakit ni Benny, kaya't agad siyang pumanik sa hagdan upang pumunta ng elevator, at nang sasarado na ang pinto ay biglang pumasok ang kanina pang nag-iinit na binata, pagkatapos ay hinagod siya nito ng isang daliri sa kanyang muka, at tila panaderong minasa pa nito ang kanyang dalawang pandesal. Napapikit na lang si Teacher Lana nang papasukin nito si Pining Garcia, at sa wakas ay pinaputok na nito ang kanyang tilapia. Kinabukasan nang makita niya na hindi pumasok si Benny ay naalala niya ang kanilang ginawa, at habang nasa kotse ay nakaramdam siya ng konsensya nang makita niya ang kanyang mag-ama, at upang ma-expel si Benny ay ninakaw niya ang mga test paper sa teacher's locker, at walang kaalam-alam si Benny na nilagay ni Teacher Lana ang mga test paper sa kanyang jacket, kaya't nang dahil dito ay hinuli ng mga pulis si Benny habang nakatingin sa kanya si Teacher Lana, at kahit na napaalis na niya ito sa eskwelahan ay hindi pa din niyang magawang makalimutan ang gwapong binata, kaya't palihim niyang sinusubaybayan si Benny habang nakasakay ito ng scooter, pagkatapos ay bigla niyang binangga ito ng kanyang kotse kaya't sumemplang ito sa daan, at ilang sandali ay tiningnan na niya si Benny. Pero sa palagay mo bilang isang teacher tama ba ang ginawa niyang pagpatol sa batang lalaki, at upang maitago ang kanyang pagiging immoral ay binangga niya ito. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment, at maraming salamat sa panonood at suporta mo.
Nagsimula ang movie nang ihatid ng yayang si B ang kanyang alagang si Cole, at makikitang nakatingin si Cole sa mga papaya ng kanyang magandang yaya. Pagkatapos ay nakita ni Cole na may kasamang isang lalaki si B kaya't nakaramdam siya ng selos dito, at sa bahay ay nagmamadaling gumayak ang kanyang mga magulang para sa isang trip, at ilang sandali ay dumating na si B pagkatapos ay umalis na din ang mga magulang ni Cole. Kinagabihan ay nagparty-party silang dalawa at masaya din silang nag-swimming at nagluto din sila ng pizza, kaya't nang dahil dito ay nakaramdam si Cole ng kakaibang init at naging mag-best friend sila ng kanyang magandang yaya. Pagkahiga sa sofa ay tinanong siya nito at sinabing may gusto ka ba sa akin, ngunit hindi ito inamin ni Cole. Pagkatapos ay pinashot siya ni B upang makatulog siya kaagad, at pagkaalis nito ay itinapon niya ang alak sa isang halaman, at habang nasa kama ay nagkunwari siyang pagod at nakatulog. Pagkatapos ay tinawagan niya si Melanie dahil napag-usapan pala nila na titingnan niya si B upang malaman nila kung ano ang ginagawa nito kapag natutulog siya, at ilang sandali ay tumunog na ang doorbell kaya tahimik na gumapang si Cole upang masilip niya si B sa ibaba. Pagkatapos ay nakita niya si B na kasama nito ang mga kaibigan, at makikitang naglalaro ang mga ito ng Truth or Dare, at nang tumapat ang bote kay B ay nag-dare sa kanya si Max na halikan niya ang lahat doon, kaya't hinalikan ni B ang lahat, at patuloy na pinapanood sila ni Cole sa hagdan, at nang magpunta si B kay Samuel upang halikan ay bigla niyang sinaksak ito ng dalawang kutsilyo sa ulo, kaya't takot na takot si Cole sa kanyang nakita. Pagkatapos ay kinuha nila B ang isang libro para sa kanilang ritual. Sinabi din ni B na kailangan na nating kumuha ng dugo ng isang inosente sa itaas. Pagkabalik sa kwarto ay agad na tumawag si Cole sa 911, at nang marinig na pumanik na sila B ay nagtulog-tulugan na si Cole, at nang kuhanan siya ng dugo ni Sonia ay tiniis niya ang sakit upang hindi siya mahuli, at pagkaalis ay inihagis na niya ang kumot sa bintana upang makatakas, ngunit nahuli siya ni B nang mawalan siya ng malay, at nang magising ay sinabi niya kay B na gusto lang niyang lumabas upang makapagsigarilyo. Pagkatapos ay nagdatingan na ang mga pulis kaya't agad na sumigaw si Cole upang makahingi ng tulong. At pagpasok ng mga pulis ay hinagisan ni Max ng matulis na bakal sa mukha ang isang pulis, at ginilitan naman ni B ang kasama nito, at nang makakuha ng pagkakataon ay nagawang makatakas ni Cole at makatalon sa bintana. Hinabol siya ni Max ngunit nagawa niya itong masipa sa itlog. Pagkapanik sa treehouse ay sinundan siya ni Max, at nang papatayin na siya nito ay biglang bumagsak ang sahig ng treehouse, kaya't nabigti si Max at namatay. Pagkatapos ay binaril siya ni B kaya't agad siyang nagtatakbo sa bahay nila Melanie. Pagkadating ni B ay hinanap sila nito sa loob ng bahay, at habang nagtatago ay sinabi ni Cole kay Melanie na tumawag ng pulis. Pagkatapos ay bumalik na si Cole sa kanilang bahay ay nakita niya si Allison na nagkukunwaring patay, at sa kusina ay nakita niya ang isang malaking libro ngunit bigla siyang inatake ni Allison, at nang papatayin na siya nito ay bigla itong binaril ni B sa ulo. Sinabi ni Cole kay B na susunugan niya ang libro kaya't natakot ito. Inaya siya ni B na sumali sa kulto nito ngunit tumanggi si Cole at sinunog niya ang lumang libro. Pagkatapos ay sinakyan ni Cole ang kotse ng daddy ni Melanie at ibinangga niya ito kung saan nakaupo si B, at nakipagkamay si B bilang pamamaalam sa kanilang pagkakaibigan ngunit iniwanan na siya ni Cole at hinayaan na siya nitong mamatay ng mag-isa. Pagkatapos ay dumating na ang mga pulis at ang kanyang mga magulang, at sa huli ay biglang inatake ni B ang isang bombero na pumasok sa loob ng bahay nila Cole. At dito na nagtatapos ang ating movie. Huwag mo pong kalimutang mag-subscribe, like at share at maraming salamat sa iyong suporta.